Good morning mga kalaki. Siyempre po ngayon po ay May sixteen. Ayan po. Kalagitnaan na po ng Mayo mga kalaki. Siyempre po gising-gising na po dyan para po sa mga suki natin dyan sa mga numero, mga tips po. Uy, congratulations po sa mga nanalo po ng uh, four-digit lucky numbers abroad po kahapon. Ayan po mga kalaki. Nagbigay po siya ng balato. Ayaw po niya magpa-post dahil po uh, siguro sa religion niya. Igalang po natin yun. Basta congratulations po. Ma'am, maraming salamat po sa balato niyo po, ma. Napakalaking tulong po yan, ma, uh, ma'am, sa mga uh, sa amin. At binibigay ko po yan sa mga street lola po mga kalaki, yung mga binabalato po sa akin, yung mga lola po na nakikita ko po sa lansangan na kailangan ng mga tinapay. Binibigay ko po mga kalaki yan. Binibilang ko sila ng mga noodles, tinapay, tsaka mga uh, mineral water po. So mga kalaki, maraming mara- napamapapanood niyo po yan lagi sa TikTok ko, no? Mula noon po hanggang ngayon talagang ginagawa po natin yan. At syempre po mga kalaki, gising na po. Ito na po ang mga two-digit lucky numbers po ngayong umaga. Ibibigay na po natin sa masusugid nating mga lucky followers. Kaya kung gising ka na at gusto mo nang kunin ang mga two-digit lucky numbers natin ng bawat bayan, abay, ibibigay ko na sa'yo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki. Ayan, maraming maraming salamat po sa mga walang sawang pagtutok niyo po dyan sa amin. Gumising na po at ito na po mga two-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa Laguna. Ayan po, Laguna, one thirty. Quezon, twenty-three fifteen. Olongapo, seven one. Davao, three four. Tarlac, fourteen Gs. Quirino, twenty-nine nineteen. Bacolod, eleven thirty. Cavite, three four, ano to, three thirty-four. Taguig, two sixteen. Mindoro, eight Gs. Marinduque, fourteen seventeen. Caloocan, five twenty-one. Muntinlupa, two thirty-three. Palawan, twenty-one twenty-six. Zambales, five thirty-five. Apayao, ten fourteen. Quezon City, twenty-five twenty-nine. Pampanga, twenty-eight twenty-two. Pangasinan, twenty-three thirty-one. La Union, fourteen eleven. Nueva Ecija, two nineteen. Nueva Vizcaya, twenty-one twenty-eight. Ilocos Sur, three five. Ilocos Norte, four sixteen. Masbate, twenty-one thirty. Cebu, four twelve. Aklan, one six. Aurora, five three. Isabela, seven two. Tuguegarao, twenty-six twenty-four. Roxas, fourteen twenty-two. Capiz, trenta y uno trenta y sais, Bohol, twenty-nine trenta y dos, Bulacan, trese quince, Baguio, siyete singko, Bicol, four eight, Batangas, one nine, Bataan, ten quince, Butuan, twenty-three twenty-seven, Benguet, ano to, sixteen six, Iloilo, five twenty-seven, Leyte, nine trenta, Samar, eight onse, Parañaque, one dose, Manila, twenty-four trenta y uno, Pasig, sais trenta y siyete, San Juan, ten twenty, Marikina, five quince, Tabuk, trenta twenty-tres. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin yan para sa masusugid nating mga followers na nag-aabang po dyan. Uy, pakinggan nyo pong mabuti mga sinasabi ko mga kalaki. Ha. Lumalabas po yan mga kalaki. Maniwala po kayo sa akin. May napapanalo po tayo araw-araw, nakapost po yan sa Facebook. Okay? Puputulin muna natin dyan mga kalaki para sa masusugid nating mga lucky followers na nagtatanong po kung paano po makakuha ng mga legit na mga lucky numbers. Basta po naka-follow po kayo sa mga legit na account. Ito, hanapin niyo po sa Facebook, Red Parunquin po na merong uh, four hundred thousand followers. Check kami po yan. At meron po tayong second account, Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt ako na may fifty-one thousand followers. Kasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account po natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po na merong uh, sixteen thousand eight hundred followers. At syempre po, TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-request, mag-suggest, magpa-code. At pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po, padadalan kita ng mga lucky numbers agad-agad po dyan sa messenger mo. Okay, tandaan niyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa S T L, sa weteng, sa National, sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad. Ako po ang magbibigay sa iyo ng mga tatayaan mo. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Pag sumali ka rito sa private consultation, tututukan kita sa laban mo. Ito po ay walang pilitan. Nasa may mga gusto lamang pong subukan. Ang galing namin sa private consultation. Baka dito ang swerte mo, subukan mo na, magpa-member ka na. Make sure po na magkakausap niyo muna ako sa Messenger. Message na po kayo sa Messenger. Make sure na makakausap niyo mo ako para legit na legit na ang kausap niyo. Ako po hindi po ibang tao bago kayo magpa-member. Okay? At syempre po mga kalaki, tandaan niyo ang lucky numbers namin three days po bago natin palitan at may discount po sa mga mauuna po magpa-member ngayon pong araw na to mga kalaki. Kaya gising na mga kalaki, tutuloy ko na ang mga two-digit lucky numbers po sa Romblon, sais labing-walo, Angono Rizal, twenty-eight five, Montalban Rizal, fourteen twenty-nine, Antipolo, twenty-one twenty-eight, Taytay Rizal, three twenty-three, Cainta Rizal, five Gis, San Mateo, eleven labing-siyete. Ayan mga kalaki, kompleto po ang mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyo outlet. Make sure po mga lucky numbers natin, naalagaan nyo po yan ng three days po bago natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Ayan, shoutout po tayo. Sir Red, pabati naman po. Dito po kami sa Camp seven po sa Baguio City. Uy, Camp seven. Hello po sa inyo sa mga taga Camp seven. Lagi po kaming tumataya ng S T L ng Weteng Kuya Red. Maraming salamat po. At minsan po napanalo niyo po kami. Uy, legit to. Mga kalaki, two digit daw, nanalo daw sila. Karamihan sa nananalo sa atin, two digit tsaka three digit. Malay mo, this time, ikaw na ang susunod nating winners. Ayan, maraming salamat po dyan sa taga Camp seven kila Ate Re, ano to, Ate Rene at kila Kuya Sam. Kaya Ate Rene at kila Kuya Sam, maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood niyo po sa amin. Diyan po sa Family Awat. Oh, hello po sa mga Family Awat po dyan. At syempre po mga kalaki, sa atin po mga tricycle driver naman po dyan sa Ilocos Norte. Hello, shout out po sa inyo mga kalaki. Maraming salamat po sa walang sawang panonood niyo po dyan kila Kuya Dindo. Ayan po mga kalaki. Tandaan niyo po ang lucky numbers namin, alagaan niyo po at mananalo tayo ngayon mga kalaki. Claim it. Good luck. Gising na!